Tapos na ako maghugas sa aking unit, mga idol, no? So maganda na siya. So si Pre Damulag naman, siyempre. Ayan. Ganyan kasi pag mga pahinante dito, mga idol. Ayan. Shout out sa'yo, Pre Damulag. Shout out, pre. Ano masasabi mo sa naghugas ngayon?
Shout out sa mga tamad dyan, hugas-hugas din.
Oh, kaya nga, shout out sa mga tamad dyan, maghugas-hugas din ng unit. Hindi puro sakay at puro lakad sa dokumento. Kailangan maghugas ng unit para gaganahan yung truck natin pagtakbo at lalong gaganahan yung mga driver natin, di ba mga idol, no? So, yun lang po mga idol. Siyempre kailangan mag ano lang tayo pag dating sa garahe, hugas agad ng unit. At babiyahe na naman tayo. At siyempre lalo sisipagin, lalo na si Pre Damulag, tingnan mo ang taba. Puro lang kain, wala nang diet-diet, pre. Okay lang yan, pre. At least masipag, pre.
At least, gwapo.
Oh, gwapo. Katulad ko. <laughs> Shout out mga idol. Love you. Bye-bye muna mga idol. Ayan. Sayaw-sayaw na, pre. Hey, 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 hey. Gagi, huwag ka mamasa, pre. <laughs>
Dongkoyla Mix Vlog, sanay na sa hirap, sa mga pagsubok, sa hamon sa buhay, handang makipagkilala at palakaibigan. Sa mga kulitan, harutan, asaran, kanya-kanyang sasabayan. Dongkoyla Mix Vlog, tayo na at ito ay ating suportaran.